May kinakain pala mga idol. May kinakain sila. Ang dami nila mga idol. Ha? Mura, mura. Mga idol. Bro, ano kaya bro, orasyon na natin bro.
Orasyon na natin bro, orasyon natin makuha.
Saglit-saglit bro, tingnan natin. Kasi kailangan natin, kailangan natin malaman kung ano yung ginagawa nila. Dikitan mo pa ng konti bro. Dikitan mo pa ng konti. Dikitan mo ng konti. Wala, mga idol. Bro. Bro, orasyon na bro. Sabay tayong orasyon. Kaya natin yun. Sige, sige, ito, ito. Yun, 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 bro, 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 bro.
Yun guys, no, ah, dito kami ngayon. Burol sa kaibigan natin. Sama ko si Idol Jeff. So yun, yun guys, ah, dito na tayo sa burol ni
Sabi ni
Idol Yukinero.
Idol John. Pumunta po kanina si Idol John dito pero hindi namin nabot. Hindi na namin nabutan si Idol John. So pumunta siya dito kanina mga idol.
Ano si Bro Jeff. So ngayon lang kami nakapunta dito. Ngayon lang namin maipakita sa inyo ang kalagayan niya ngayon.
Sa inyo mga idol, hindi kayo paniwala sa na pangyayari mga idol.
Sige, salamat.
Salamat nila.
Ay.
Yung hindi makapaniwala mga idol, no? Para sa pangyayari si Idol, hindi makapaniwala sa pangyayari mga idol.
Isipin mga idol, pero kailangan tanggapin mga idol. Yung buhay ng tao mga idol.
So yun guys, mga nagtatanong kung kailan siya uh, kailan siya namatay noong ano, November,
Huwag niyo talaga mga idol. Hindi talaga natin alam yung buhay ng tao mga idol.
yun guys, November twenty-one,
Kahit gaano pa tayo kabuti mga idol, no?
November twenty-one siya na ano.
Hindi talaga natin alam kung hanggang kailan yung buhay natin mga idol. Mga idol, mahirap mahirap din.
Yeah. So ilibing siya November thirty. So sana maka ano tayo maka
Bro, pwede na siguro kung ano, si iyang anak may paggamitan bisig magkuhan ng mga viewers ba na sulti lang di ah.
ah oh, oh. Ah, so yun guys, ah.
Tabangan na to yung anak mo siya magamit na.
So anak na lang ni Idol Yuki yung magamit sa kanyang YouTube channel. So hindi natin pwedeng ipakita ang ano, ang mukha niya dyan sa kabaong. Bawal kasi yan sa YouTube bro.
Bawal bawal yun.
Oh, bawal na.
Nga na lang, makita mo na.
Bawal na. Hindi na pwede ipakita.
Ang picture lang niya ano, siya naman.
Mm.
Pero ilapit nila sa kabaong. Bawal sa YouTube.
So November thirty siya ng alauna. one P M Siya ilibing, oo, ilibing bro.
Living. Ang living niya mga idol, ang living ng YouTube mga idol.
November, nag ano lang siya, nag nag thirty-five, nag forty-five lang siya ng twenty.
November thirty. Mm.
Tapos kinabukasan nawala na siya.
Yan, living ng noong November twenty mga idol. Binawian siya ng buhay November twenty-one. Bago, bago pumunta ng hospital mga idol. Yung mga idol, sa mga solid supporters namin, mga ano mga idol,
So nandito na kanina si Doldongs. Doldongs nandito na kanina.
yung anak namin yung, tutulungan namin kung paano gamitin yung YouTube account mga idol.
So update lang namin siya sa paglibing niya.
Kasi sayang naman yung pinaghirapan ni Idol Yuki mga idol. Kung hindi mapunta sa kanyang anak. Yung purpose niya talaga mga idol, para yun sa kanyang anak mga idol, yung kanyang YouTube. Kaya hindi, na, hindi natin siya bibuin mga idol.
So hanggang dito lang muna itong ano natin.
Tulungan namin yung anak uh, kung paano gamitin yung kanyang YouTube channel mga idol.
Update natin. So mga ano, sa mga solid solid supporters ni Idol Yuki.
Yung layunin niya nga
So sa mga followers niya na palaging nandyan sa kanya.
daghan mo daghan siya kuan bro, thirty-nine K subscriber.
Oh, oh, sa mga nandyan, mga followers na niya, sa mga subscriber niya. So yun guys, uh, sasabihin ko lang na ipagpatuloy ng anak niya ang kanyang nasimulan. Yung anak niya.
Tulungan namin yung anak.
Oh.
Guys, siya yung ano, tutulungan namin.
Hindi na yung YouTube channel niya mga idol, hindi namin baliwalain yung kanyang pinaghirapan mga idol.
Yung anak niya.
Tulungan namin siya mga idol na yung kanyang anak na magamit yung kanyang YouTube channel kasi para daw sa kanyang anak yan mga idol. Sabi niya nung nagsimula pa lang siyang mag-vlog, para daw yun sa kanyang anak.
Oo nga. So nagsimula pa lang siya. Para sa kanyang anak to. Para sa kanyang anak ang sinimulan niya.
So yun, pumanaw na siya mga idol, pero
So hindi ko akalain na ilang taon lang makasama namin siya.
yung asawa niya hindi mga idol.
So yun guys, biglaan kasi yung nangyari sa kanya. Galing na siya doon sa ospital. Galing na siya sa ospital, then ano, then pag uwi niya dito, bigla lang siyang inatake ng hindi alam kung anong reason. Basta biglaan lang. Bro, oh, shout out sa kay Jet Loves Adventure. Uh, siya yung kasama ko dito ngayon, Jet Loves Adventure. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to, no? So yun guys, hanggang dito lang tong video na to. Magpapaalam na ako sa iyo, no? So medyo maliit lang to. Maliit lang yung video ko. So update ko lang yun. Maraming salamat pala sa mga sumuporta kay Idol Yuki Nero T V. Maraming salamat po.